Okay.
Ikalat niyo pong balita na may maayos tayong pelikula at matatawa po kayo. Maraming salamat.
Thank you, Direk Alex, and good luck. Nandito na po, #members, #Luke, #Nico, #Sul. Kaya sama ko sila sa pelikula. Bati muna kayo.
Make some noise, madlang people! Para sa Showtime. No? Ay, magandang gabi po sa inyo lahat at sana po mag-enjoy po kayo sa Papa Pogi at sobrang pinaghirapan po ito na Direk Alex Calleja at ng Regal Entertainment po.
Yan po, magandang hapon po sa inyo lahat. And sigurado mag-enjoy po kayo pag napanood niyo po yung Papa Pogi. Thank you po.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Una sa lahat, maraming salamat sa pagpunta po sa premiere night ng Papa Pogi and mag-enjoy po tayo lahat ngayong gabi.
Thank you, #Sus, #Nico, #Luke. Natin si Lassie.
Kaya magandang gabi po sa inyong lahat! Ayan, maraming salamat po sa pagsuporta, sa pagdalo niyo lahat dito. At March 20 na po, in cinemas nationwide ang Papa Pogi. Patatawanin kayo, pang pamilya, nako lahat nandirito na. Lahat ng emosyon na mararamdaman ninyo talaga. At lalabas kayo ng sinehan na napakaganda ninyo. Maraming salamat po!
Thank you. No?
Hello, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa amin ngayong gabi. Sana po enjoyin po natin ang movie na to. Ito po ang aking mahal, mahal ito. Bumati ka sa kanila.
Yay! Maraming salamat po mga kapamilya. March 20 na po ang Papa Pogi. Kailangan niyo po mapanood to para makita niyo kung gaano ko minahal dito si Nono. Parang nababagabag na nga yung dibdib ko eh. Parang gusto ko nang totohanin talaga. Okay lang ba, no?
Okay na. Sige na. Sa loob na, sa sige, doon sa madilim na tayo dumiretso. <laughs> Eto na. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Thank you, Nong and Don. Ayala, Virten Saraosa and Papa Pogi himself, Teddy Corpuz. Palakpakan, Madlang people. Yan. Saltayin ko muna, Papa. Okay? Ito, Donna, pakibati ating mga madlang people.
Hello po sa inyong lahat, mga madlang people. Sino, wala na po, pinatumba ko na. <laughs> Maraming salamat po sa pagpunta niyo dito. Ano po, March 20, showing na po ang Papa Pogi. Yan.
Hello mga kapamilya, maraming maraming salamat po sa pagpunta dito sa Trinoma para suportahan kami para sa aming premiere night. Sana po panoorin ninyo Papa Pogi this coming Wednesday na po. Thank you so much for being here tonight.
Palakpakan kay Papa Pogi!
Yes, hello po. Salamat po Madlang people, at isang malaking honor po sa akin na bumida sa isang pelikula. First movie ko rin po to, sana supportahan po nyo. At saka Cinema 6, dito ako nagsisimba eh. <laughs> Sa New Life eh. <laughs> Oo, dito ako nagsisimba every Sunday. So, maraming maraming salamat po. March 20 po, Madlang people. Sana po supportahan nyo Papa Pogi in cinemas nationwide. Thank you, thank you. God bless po.
Thank you and good luck. At tatawagin muna natin yung ibang. Sa Miyerkules, March 20, Papa Pogi from Regal Entertainment, directed by Alex Calleja. Si narinig niyo pong kanta ay si Papa Pogi rin po ang gumawa nito. Ayan. Of Regal Films, Papa Pogi, ang pasabog na comedy picture ng taon. Showing on March 20, directed by Alex Calleja. Starring, of course, Papa Pogi, Teddy Corpuz. Tawagin ko muna yung mga hashtag, hashtag Sus, Luke, Nico, dito po sa harap. Para mabati natin ang ating mga namahal na madlang people na sumusuporta. Si Lassie, Nonong Balinan, Don Chang, dito po tayo sa harap. Donna Cariaga, Myrtle Sarosa, and Papa Pogi, Teddy Corpuz. Ayan, dito po tayo para batiin natin ang mga Direk Alex Calleja. Sama natin si Direk Alex.
Yes.
Ayan, para, ayan, yan. Picture taking muna, photo ops muna, bago natin pabatiin ating cast and director. Ayan. Konting ilaw lang dito, sa may ilaw. Pangit yata yung ilaw. Don't forget, rated PG, under Regal Entertainment, Papa Pogi, showing this Wednesday, March 20. Again, thank you for your support. At ipamalita po natin na sa Miyerkules, isang pogi ang magkakalat ng kasiyahan sa mga sinehan nationwide. Okay, Direk.
Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood ngayon. Sana po ikalat niyo po ang balita na sa March 20 po, palabas po ang Papa Pogi. Salamat po sa mga Showtime, Vhong Navarro, maraming salamat, Karylle, Ryan Bang, at sa lahat po na hindi ko na po isa-isahin. Maraming salamat po sa suporta, nakakataba ng puso. Sana po suporta natin ang pelikulang Pilipino at alam ko marami po mga grupo ang nagtutulong-tulong para buhayin po. Sana po itong Papa Pogi ang magsimula. Maraming po salamat.
Thank you, Direk. Ito yung tatlong pogi. Ayan, Nico.
Ayun na, maraming maraming salamat po sa lahat na pumunta dito. Naway kiligin at mapatawa po namin kayo.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa pagpunta dito. Sigurado po mag-enjoy kayo ngayong gabi. Alright.
Good evening, everyone. Masaya lang tayong gabi and good vibes.
Yes, Lassie.
Ayan, tama, tama sinabi yan. Good vibes talaga ang movie na to. Naku, mag-enjoy ho tayo sa panonood mamaya. At syempre, pagkatapos ito sa March 20 na ang Papa Pogi in Cinemas Nationwide. Maraming salamat. Enjoy watching!
Oo nga, madlang people, maraming salamat po nandito kayo. Ah, oo. Tama na daw para makapanood.
Ayun, ayun, enjoy, enjoy lang po. Maraming salamat sa pagsuporta sa amin ngayong gabi.
Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Sana po lahat ng guest ko nakapunta. Wow. Go paalam. Dito niyo po mas galang kagandahan ko sa pelikulang ito. <laughs> Maraming salamat po, Regal Films. Thank you so much po.
Thank you very much po sa inyo lahat sa pagpunta dito. And of course, thank you kay Mother Lily at kay Ate Rosel for making this entire film possible. And of course, kay Direk Alex. Napaka-competitive na ngayon ng movies. And we ask everyone na nandito ngayon if you can help us spread the word to spread this movie, social media. And we hope na tonight mag-enjoy kayo and share the word with everyone. Thank you so much.
Yes, hello po, madam people. Hi! Salamat po sa mga kapatid ko sa Showtime, kay Karylle, kay Ryan, kay Quiz Bong, kay Quiz Jello, hello sa'yo. Salamat sa pagpunta. Sa family ko, kay Jazz, sa kabilang family ko, kay kina Mama, at sino pa ba? Kay Digoy, nandiyan si Digoy. Si Yael, si Yael, andun no. Pare, yung mga kasama ko sa rock scene, at saka yung mga ka-improv group ko, One Chief Uncle, para sa inyo to. Maraming maraming salamat po. Samahan niyo po kami panoorin. First time din namin mapapanood tong pelikula na to. Sabay-sabay nating panoorin yung pelikula. Maraming maraming salamat. Mother Lily, thank you po. Maraming salamat sa opportunity po, Mother Lily. Sa Regal Films, thank you po. Isang malaking opportunity to sa akin and sa buong family ko. Thank you. Maraming maraming salamat. Sa Rocksteady, saka sa 12 Stone, maraming maraming salamat din. Saka sa lahat ng mga invites namin, yung mga inimbitahan ko mga kaibigan, kina Helga, sino ba? Kina Kelly, at kina Mami, maraming maraming salamat. Thank you guys. Thank you so much. Let's all watch the movie sabay-sabay. Oh, direct.
Ano ko lang, andyan yung family ko, first time manood. My mommy, 80 years old, 88 years old, mom, thank you. Saka yung mga kapatid ko, umuwi pa sa London para manood. Yun, at Direk Nico and Direk Joel Ferrer, yung mga Direk Chad Vidanes, maraming salamat sa suporta po.
Pati si ano, pati pala si na JB De Leon pare. Love you pare. Yung mga kasama namin simulat sa pool sa wala pang Rocksteady tsaka <laughs> oh, si Jazz, babe, hi, I love you. Ano lang to, babe?
Wife ko rin, hi.
Trabaho lang to, babe, ha? Trabaho lang. Oo. Ayun. Thank you po, maraming salamat, Madlang people. Thank you so much. God bless.
Thank you. Request lang po. Wala pong spot. Let's sit back, relax, and enjoy! Papa Pogi!
Ah?
Ay, naku, Diyos ko.
Excited ka na bang mapanood to ngayon?
Oo naman, super excited. Kaya ito na tayo. <laughs> Dumilim na.
<laughs> Dumilim pa.
<laughs> Dumilim na.
Nalaglag pa. Thank you.
Thank you.